Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pag-aaway ng dalawang MILF commanders tinapos sa pamamagitan ng lokal na pamahalaan at Army.
Balik Loob Livelihood Fair, pinangunahan ng Philippine Army sa Abra.
Kalahati ng pamilyang Pilipino itinuturing ang sarili na mahirap ayon sa SWS survey.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Namagitan sa pag-aayos ng hidwaan sa pagitan ng dalawang pamilya ng mga commander ng Moro Islamic Liberation Front o MILF ang lokal na pamahalaan ng Maguindanao del Sur at Philippine Army kahapon, October 29. Sa ilalim ng Mediation and Peace Dialogue Program, pinagsama ni Governor Datu Ali Midtimbang ang mga pamilya nina Sukarno Ampatuan ng 105th Base Command at Patrick Omar ng 128th Base Command. 5 taon nang nagbabanggaan ang dalawang kampo sa Raha Buayan na nagdulot ng pinsala at mga nasawi. Pinayuhan ni Midtimbang ang mga pamilya na kalimutan ang sigalot sa lupaing pinag-aawayan at unahin ang kapayapaan para sa mga susunod na henerasyon. Ang kasunduan ay sinuportahan nina Brigadier General Edgar Cato ng 601st Infantry Brigade at Mayor Bai Maruja Ampatuan Mastura na nagbabala laban sa muling pagsiklab ng karahasan.
Pinangunahan ng 501st Infantry Valiant Brigade at 50th Infantry Defender Battalion ng Philippine Army ang Former Rebel Summit na tinaguriang Balik Loob Livelihood and Integration Fair nitong Oktubre 28, 2025 sa Bangued, Abra. Layunin ng programa na tulungan ang mga dating rebelde na maibalik sa normal na pamumuhay sa pamamagitan ng livelihood, skills training at moral reorientation sa ilalim ng ECLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Mahigit 100 dating rebelde ang lumahok sa aktibidad na dinaluhan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kabilang ang DTI, DA, DOLE, DepEd at Provincial Government of Abra. Ayon kay Brigadier General Denmark Mamaril, Commander ng 501st Brigade, layo ng programa na palakasin ang kapayapaan, pagkakaisa at pag-unlad sa lalawigan.
Kalahati ng mga pamilyang Pilipino o 50% ang nagsabing sila ay mahirap, batay sa pinakabagong survey ng Social Weather Station o SWS. Bahagyang tumaas ito mula sa 49% na naitala noong Hunyo, na katumbas ng humigit kumulang 14.2 milyong pamilya sa buong bansa. Ayon sa SWS, ang pagtaas ng self-rated poverty ay dulot ng pagdami ng mahihirap sa Metro Manila at Balance Luzon, habang bahagyang bumaba sa Visayas at nananatiling pareho sa Mindanao. Samantala, 38% ng mga pamilya ang nagsabing hindi sila mahirap. Mas mababa ng 3 puntos mula sa 41% noong Hunyo. Mayroon namang 12% Na nasa pagitan o tinatawag na borderline poor. Tumaas mula sa 10% noong nakaraang survey. Isinagawa ng SWS ang survey sa pamamagitan ng face-to-face interviews sa 1,500 adult respondents mula Setyembre 24 hanggang 30, 2025.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.